Good morning, good morning mga KABOKALZ. So, tang mananghalian na tayo. Ang ating ulam ngayon ay Paris. Ayan mga KABOKALZ, so, ang sarap-sarap. Paris na yan mga KABOKALZ. Ayan. Tapos, bahaw. Oh. Yummy! Yummy, yummy mga KABOKALZ. Mainit pa. At saka, malalaki yung sahog ng mga KABOKALZ. Meron pang mais. Ayan mga KABOKALZ. Ayan, sobrang sarap yan mga KABOKALZ. Ayan. Ayan. So, kung mayroong magtatanong mga KABOKALZ kung magkano yan, fifty pesos lang yan mga KABOKALZ. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah. So, ano pang inaantay natin mga KABOKALZ? Lantakan na natin yan. Ayan, oh. Sabaw muna tayo mga KABOKALZ, sabaw. Mmm, yummy. So, yan mga KABOKALZ. Tapos may bahaw tayo. Ang sarap-sarap yan. Mm, ayan, yan. Tapos meron pa tayo dyan ng pansit bato. Ito talaga mga KABOKALZ, ang sarap nito talaga. So, ayan mga KABOKALZ. Ano pang inaantay natin mga KABOKALZ? Kain na na. Yummy, yummy, yummy. Mm. Wow. Ito ang masarap sa tag-ulan mga KABOKALZ. Hmm? Mm. Sarap. Kung gusto nyo bumili dito ng Paris mga KABOKALZ, dyan lang yan, dito lang yan sa may bunga. Uh, unahan ng konti sa, ano ba yun? Tawag doon? Unahan ng konti sa may Shell. Tapat siya ng Shell. Ayan mga KABOKALZ. Ang sarap-sarap ng ano nila. Hanggang dito na lang mga KABOKALZ. Thank you for watching. Bye-bye. Ayan.